Si Jose nagpaabot og 13 years nga dili hayahay. Si Jose nagpaabot og 13 years nga dili ingon nga nagrelax ra na si Jose. Komportable kay siya no. Si Jose while nagwait siya ng 13 years kan sulod sa 3C ka tuig. Gidugmok sa Ginoo ang kasing-kasing ni Jose. Kanang pagwait ni Jose igsuon sa 13 years grabe. Nakasinati si Jose og mga kasakit ang mga igsuon mismo ni Jose wala nalipay niya samtang nagpaabot si Jose igsuon sa katubagan or katumanan sa saad sa Ginoo siyang kinabuhi samtang nagpaabot siya wa mo angay ang iyang igsuon niya ang iyang mga igsuon ang suko niya ang iyang mga igsuon di traitor siya ang iyang mga igsuon na sina niya no gipasakitan siya okay ba mo igsuon nga ang pinakasakit nga pagsulay kanang mga duol sa dughan samot na mga igsuon na to no ginikanan basta duol sa dughan na to mao ni sakit imagine ang iyang mga igsuon naglaraw sila nga patyon siya igsuon mismo mo patay mao ni ang mga nasinati ni Jose samtang nagpaabot siya samtang naa siya sa proseso samtang ning submit siya sa proseso sa Ginoo nga usay sakit kaayo usay lamay na kay give up pero mao ni ang nasinati ni Jose igsuo no? Di kalikayan igsoon once gitawag ta sa Ginoo. Di ginakalikayan, naginay masuya nimo kay ang demonyo suya ona. On Ug ang demonyo mo gamit og mga tao para dauton kasiraan imong dungog nganuman. Pero dili tao ang imong kontra ang demonyo. Suya on lang yun ning demonyo no. Pareha niyo. No na ispirito sa kasina kasuya ming sulod sa mga igsoon ni Jose. Okay? No ingon sila oh. Ani anang tigdamgo. Karon patiyon ta siya og itambog. Tangiyang lawas so desidido siya mupat sila patay sa ilang igsuon. So even ang mga igsuon ni Joseph igso, uh, mga igsuon nagplano sila nga uh, muguba sa plano sa Ginoo. Kabantay mo sa si gingon diri. Tan-aon ta kon matuman ba ang iyang mga damgo, no? Ang mga igsuon ni Jose tungod sa kasina nila ni Jose. Gusto nila nga ilang patyon si Joseph igsuon nganuman para dili matuman ang iyang damgo para ang kabubuton sa Ginoo dili matuman sa iyang kinabuhi pero sultian ko ka maigsoon once nagplano si Lord nga ipaangat ka once nagplano si Lord nga ipataas ka once gidistend ka ni Lord nga panalanginan walay tao makaguba sa imong kaugmaon walay tao makaguba sa plano sa Ginoo matuman og matuman og matuman jud ang plano sa Ginoo sa kinabuhi nimo once gidistend igsoon nga mahimo kang maestro mahimo kang engineer mahimo mo kang professional, mahimo kang pulis, mahimo kang negosyante, madato ka ron something like that. Iksoon, kung gidistend na na ni Lord, nimo mo ka ron, ang hayag nga ugma, walay demonyo, walay tao makaguba ni ini, kung dili matuman yun kini. Ang plano sa gino, maulang na iksoon nga, kinanglan lang tanga mo, submit sa iyong proseso. Masay sakit ka ayo, kay tanawa, iksoon mismo. Nagplano nga patyon si Jose. Oh, grabe, iksoon. Kay gusto sila nga magguba ang plano sa Ginoo pero igsoon mo ni man eh. Basta isulti ni Lord nimo. Gipadayegan ka nga someday ingani ka anak. This is your future one day. Mahimo ka nga lagad nako mo ni something ani. Matuma na. Kay kung si Lord na imulihok, walay makapugong. Amen. Samtang nagpaabot ka sa saad sa Ginoo. Ayaw mo ka surprise kung usahay nay mga tao nga dool sa dughan nga maupay mo unay ni mo maupay mo pasakit ni mo maupay mo bira pa ubos ni mo. instead nga proud sila nato, to kaigsoon pero sila may mo bira na to sama sa naitabo ni Jose Gihagbong ilang kaugaling kung igsoon sa tabay o okay kinataog laing tao dugo sa dugo unod sa unod gihagbo o naigsoon na, ako mong balikan on, while waiting for God's promotion Samtang nagpaabot mo igsoon sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw ka tinga kung usahay na mga tao nga duol ni mo sa imong dughan igsoon. Ginikanan ba idaon ka igsoon na ka. Instead nga labanan ka traidoron ka. Kau galingon ni mong igsoon like what happened to Joseph. Okay? Mao ni mga paghitabo sa kinabuhi ni Jose samtang nagpaabot siya. Sulod sa 3 ka tuig, no? And then after that, gipaligyan na po siya sa mga Ismailita. Okay? Tanawa, gibaligya. Kanang word nga gibaligya, iksoon. Mura bitag, na kagiila nga iksoon sa imong mga iksoon. Gireject si Jose sa iyang mga iksoon. Samtang nagpaabot siya sa 13 years iksoon, ang mga pain nga iyang nasinati, kasakit, dili, lalim. Once ang mo testing gali nato, once ang atong pagsulay, mga tao nga duols tong dugan, kaya kung ingna nga dili ka matandog, huyang tadi ano man, iksoon na to. Iksoon na to, wata panalipdi sa tong silingan. Igsuon nato to Gidaon, tagidao, tagipakatag Ang istoryang watay-ayo Sakit na Kaya nga naman Disagikan Iksuon na to Ingani e ang mga struggle ni Jose Samtang nagpaabot siya Sa saktong panahon Nga matuman Ang plano sa ginoo Sa inking kinabuhi. And then pag-abot pa Sa Egypto gipasanginla na po siya Iksuon No? Gipasanginla na po siya Nga ng lugos Kaya bawa naman mo Nga story No? Gipasanginlan siya Nga iyang gireit ang asawa ni Potiphar, Gitraidor na po siya dito. Imbis sa Egypt, nakakita nun ta siya family. Kaya wala na wana siya nakakita sa iyang kaugalingong pamilya kaya gitraidor siya, gibaligya. So sa diyang naabot siya sa Egypto, abin niya magmalipayo na siya dito. Gitraidor na po siya, gipasanginlan. Huwag ugang saklap, masaklap kapatid. Gipriso siya, nga dili iyang sala. Muna yung naitambo ni Joseph samtang nagpaabot siya o trisi katuig. Di lalim no gireject siya rejection na sinabi ni Joseph na layo siya siyang pamilya pero si Joseph ikso na nakanindot ni Joseph igso is nagpaabot gud siya sa katumanan sa saad sa Ginoo so si Joseph igso on bisag sakit na kayo chill lang siya no ning submit siya sa proseso sa Ginoo og again igso sakit ang proseso sa Ginoo usahay the process of waiting dili lalim ang pain grabe kasakit 13 years nagpaabot si Joseph og natuman kini si Joseph na himong si Joseph gi promote si Joseph gi palambo gi pasinso na himong dakong tao si Joseph ikson na himong kadalanggalang respetado iyang gilabang ang mga kasakit ang pain ang grabing mga giantos niya iyang giantos igsuot nagpailob si Jose bisag sakit na kaywasya mo sukol si Joseph ning submitar totally submitted sa process ni Lord o gwa na sayang niyang pagpaabot igsoon. Ang iyang pagpaabot sa kabubuton sa Diyos, wa masayang. Wa siya naguna, wa siya nag-awahi. wa siya namugos. Wa niya gi-question si Lord. Lord, wa man ako girip ang asawa ni Putipar. Lord, alam mo kung mga igsoon, ginoong ay mong gihatag na ako, gitraidor ko. Igsoon ako sila, ginoo, gasa na. Pero nganong nung giunay ko, wala siya mo ana igsoon. ng submitra. rakulo cool na kay si Joseph kay ang pagtuo o pagsalig nasa sa Ginoo usa ka adlaw kay ning sulti man si Lord mahitabo na so again nagpaabot siya 3 -si katuig ka tuig unya nahitabo kamo igsuon pangutan on ta mo pila na mo ka nagpaabot sa inyo hang gihangyo sa Ginoo kumusta ang inyong gibati di ba na yung mga kasakit di ba grabe ang pain pero niya kung akong isulti inyo igsuon Unsa man na kadugay ang imong pagpaabot karon to all of the viewers right now nga nagpaabot mo pabot lang ta. Iksoon, unsa man inyong mga pain agunta ha. Iasa ra man ay ato ang kasakit karon kumpara sa kalipay po. tamis kaayo. Tamis kaayo iksoon. Ang katubagan sa pagampo sa Ginoo. Ang atong luha sa kasakit mahimong luha sa kalipay pohon. Like what happened to Joseph? Natuman, no? Nahimo siyang governor sa Egypt. Nagpaabot siya 13 years. Yes, 13 years full of pain full of rejection, disappointment. Gitraidor siya pero huwag siya nagmahay.